Apat na araw na lang bago matapos ang campaign period para sa barangay at S K elections. Ayon sa Comelec, hindi makakaila na umiinit na ang labanan sa mga barangay dahil sunod-sunod na umano ang napapaulat na posibleng election-related violence sa bansa. Sa datos ng komisyon, aabot na sa halos dalawampu't lima ang election-related incidents. Kabilang na ang mga insidente ng pamamaril ngayong linggo sa Masbate, Pangasinan at Cotabato City na may mga kandidato pang nasawi ang buhay. Sabi ni Comelec Chairman George Erwin Garcia, mariing kinokondena ng komisyon ang mga pangyayaring ito.
Nakakabagabag yung ganyang klaseng mga insidente, lalo pat hindi naman nasasaktan lang kung hindi may mga namamatay tayong mga kababayan. Ang pagtakbo ay hindi dapat kadahilanan upang may magbuwis ng buhay. Ang pagtakbo ay nag-o-offer ka ng serbisyo mo sa ating pong mga kababayan. Pero yung ikaw ay kukuhanan ng buhay, hindi po yung katanggap-tanggap at hindi kapatapatawad po yan.
Bukod pa sa election-related incidents, kinumpirma din ng Comelec na may two hundred fifty na ring kandidato na umatras naman sa Abra. Kaya naman, personal na rin bibisita ang Comelec roon para alamin kung isa sa ilalim ba sa red category o Comelec control ang lugar.
Yung two hundred fifty pala na nag-withdraw, may mga kalab, may mga natira pa. Ibig sabihin, yung mga magkakalaban, isa na lang ang, isa ang nag-withdraw and therefore may, may natira pang kalaban. Kaya wala pong bakante. At magkaka-election pa rin and therefore may mahahalal pa rin.
Sa ngayon, Negros Oriental pa lang at Libon Albay ang nasa ilalim ng Comelec control. two hundred forty-six pa rin ng mga barangay ang nasa ilalim ng red category. Patuloy ang koordinasyon ng Comelec sa P N P, A F P at P C G para tiyakin na sa araw ng eleksyon walang magiging gulo o anumang hadlang sa botohan. Samantala, habang umiinit naman ang kampanya, umiinit na rin ang ulo ng Comelec sa mga pasaway na kandidato na hindi pa rin nagpapatinag sa pagsasabit o pagpapaskil ng posters na hindi sumusunod sa tamang sukat o tamang lugar na itinakda ng komisyon. Kaya ngayon, nagsagawa ulit ng Oplan Baklas ang Comelec sa Pasay City at lahat ng kandidatong natanggalan ng posters makakatanggap ng show cause order.
Ah, yung pong lahat ng yan ay nabigyan ng show cause, hindi lang ng task force, kung hindi ng individual ng bawat uh, local Comelec natin. Kaya po yung mga so far na nakikita natin mga datos, yan po ay representat-, representante lang ng datos dito sa main office ng Comelec. Hindi pa po kasama yung mga datos na nasa iba't ibang probinsya natin na later on ipapadala lahat sa amin para ma-file ng proper disqualification cases.
Muli namang nagpaalala ang Comelec sa mga kandidato sumunod sa mga tuntunin sa halalan dahil hindi lang basta disqualification case kundi posibleng sa korte pa ang maging parusa ng kanilang paglabag. Luisa Erispe para sa Bayan.